Hi guys, good morning. Andito po kami sa isang lugar kung saan isasauli namin yung aming hiniram na tent. Kasi po uh, tapos na po ang aming pagdadalamhati. So, manghiram po kasi kami ng trapal. So, uh, flex ko lang yung ating kapaligiran dito. So guys, ayan yung big toy natin. Ayan po yung hiniram namin trapal. Ayan. Malaki po siya. Bali, ang sukat niya is four by five. So tama-tama doon sa loob ng garahe ko. So ayan, may ginagawa rin palang mataas na building dito guys, oh. Taas nito, oh. Ano kaya ito? Paupahan kaya yan o commercial? So ayan, nandito lang kami guys sa may lugar kung saan uh, nandito yung pinaghiraman ng anak ko at hindi ko na ho ma maintay yung anak ko kasi may pasok. So kami na lang nagsauli. So yun. Dito po yan sa may barangay uh, Mahabang Parang, Purok eight. So guys, hanggang dito na lang po at maraming maraming salamat. Bye bye po.